Yun. Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, ako nga pala ito si Joseph, ang may-ari ng YouTube channel na DieEm Stories, pati na rin yung Sir Joseph Stories, yung bagong gawa po natin. Baka hindi pa po kayo nakasubscribe, lalagay po natin sa comment section yon, yung link po nun. Bali, gusto ko lamang pong pakita kung paano natin ginagawa yung mga videos natin, mga stories, or kung paano po natin siya ini-edit. Kailangan po kasi natin to minsan dahil tulad nga, yung iba nawawala sa YouTube partner dahil sa ano, hindi natin alam kung ano mga dahilan. Sa mga susunod nga pala nating mga story ay magsha-shoutout ulit tayo. Yung mga magko-comment dito, lalo na yung mga nag-subscribe doon sa may bago natin channel na Sir Joseph Stories. Pwede nyo naman pong i-search para makapag-subscribe po kayo. Ilang, tulad po niya, nakikita niyo ito yung mic ko, then ito yung screen, keyboard. So di pa maayos eh. Wala pa tayong <laughs> wiring management. Yun. Ganito lang po yung ginagawa ko. Wala po tayong ginagamit na voice changer or pinapalaki yung boses. Natural na boses lang, tulad nito. Kita nyo naman, di ba? O, di ba? Ito po yung <laughs> marami nagsasabi mukha na para daw tayong matanda sa ano, sa boses natin. Parang nasa fifties na raw tayo, pero wala pa po. Nasa kalendaryo pa po tayo. <laughs> Kalendaryo pa po. Yun lang. Nagre-record pala ako dito sa may ano, sa may kwarto. Dito po kami natutulog ng pamilya ko. Then, ito po. Gumagamit tayo ng Audacity. Then, ini-edit to sa CapCut. Marami pa pong sa mga thumbnails. Yun lang. Natutuwa ako kasi napakadami ding sumusuporta sa channel natin kahit di naman tayo professional dito, no? Ang daming magagaling talaga. Tas, nakakatuwa. May nagpupunta sa channel para makinig ng story natin. Yun lamang po. Sana po'y makita ko kayo sa comment section. Then, baka sa mga susunod natin video, papakita na talaga tayo para mag-narrate. Para maiwasan din natin yung pagka-demonetize, o yung pagka-ban, or whatever, o kung ano man. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kita-kita po tayo sa comment section.